So talagang nagbunga lahat ng foreign trips ng ating presidente. And makikita nyo sa video na mapapanood natin ngayon, talagang dumadami na, no, yung nag-invest sa Pilipinas because sa lahat ng mga foreign trips at pagpunta ni President, no, BBM sa iba't ibang bansa.
President Marcos Jr. ho ay very meticulous in terms of really looking at the results of the presidential visits. Doon ho sa ating naibigay sa kanyang update, natutuwa ho tayo at nasabi natin sa kanya na yung kanyang mga presidential visits have been resulting to actual investment registrations and approvals doon ho sa ating mga investment promotion agencies. Ako po ay galing sa Board of Investments. About 80% po ng mga total FDI registrations, total investment registration sa Pilipinas ay dumadaan po sa BOI. Natutuwa ho tayo na binanggit sa ating mahal na Pangulo na from January to September of this year, ang investment approvals po ng BOI ay umaabot na sa 734 billion pesos. Kung ikukumpara po ito noong January to September of 2022, umabot lang po tayo noon ng 362 billion pesos or an increase of 102%. Ang maganda rin ho dito ay hindi lang yung actual investment amount, pero yung composition. Makikita ho natin na yung composition ng investments ho natin, malaki na rin ho yung tinatawag nating foreign investments. Kasi ho sa BOI, we approve both foreign and local investments. Typically ho, in the past, ang ating local investments ho sa BOI, about 80% of the total investment amount na approved ng BOI. Pero ngayon ho, nakikita natin, 60% ho ang foreign. So naging 20% na lang ho ang local. So hindi lang ho tumaas yung investment approvals, mas dumami pa ho yung foreign component of the approvals. Kung titignan ho natin yung foreign component ho mismo, ang total approved registrations po sa BOI ay umaabot ng 427 billion pesos. Kung ikukumpara nyo ho yun sa same period of last year, it's actually a 4,150% increase. So kung titignan natin saan ba talaga may direct impact yung mga presidential visits, it's actually in the foreign investments portion of the approvals of the Board of Investments.
So, di ba, nagbubunga naman talaga ang mga foreign trips and travels ng ating presidente sa iba't ibang bansa. So, yung mga nagsasabing namamasyal lang daw, nagta-travel-travel lang daw, di ba? Huwag kayong Huwag kayong maglagay ng malisya, 'di ba? Kung lalo na kung hindi kayo sigurado sa mga binibintang nyo. 'Di ba? Mas maganda na alamin natin kung ano yung epekto ng mga foreign trips ng ating presidente. And narinig naman natin na mas tumaas ang percentage ng mga nag-e-invest sa bansa natin because of that foreign trips ng ating presidente. Kasi yung mga anti, no, kung makapag-react, malaki daw yung budget ng mga foreign trips ng ating presidente. Pero malaki ang binalik at malaki ang investment na pinasok sa bansa. Ganun yun, that's business. No, kailangan mo munang mamuhunan para maraming mamumuhunan. Ganun yun, di ba? So yung mga sinasabi nila na wa effect daw, or namamasyal lang, gumagastos lang, di ba? Huwag nyo tingnan ang ginastos. Tingnan nyo ang balik at tingnan nyo ang epekto sa Pilipinas sa ginagawang foreign trips ng ating presidente.